Ngayong araw guys ay magaganap ang part two ng digmaan ng pinakang madadaya sa balat ng skinless. Kaya wag na natin patagalin. Let's go. Lutap, pinasa kay Lutap, pinasa kay Barquez. Nawala ang bola, foul agad.
Ang galing! Ang galing!
Del Mundo, pass to Ancheta, ginagawang bata yung kalaban, hinagis, ngunit hindi na shoot, foul kagad. Santo Niño, pass to Mister Longbanks, easy three points, may kasama pang smile.
Gago!
Lutap, nagdi-dribble ng bola, humingi ng screen kay Del Mundo, dribbling the ball, dribble dribble pa rin, sumalaksak, tinira, wala, ngunit naribaw ni Ancheta, naagaw ni Kobe ng Pinas, Kobe ng Pinas, easy two points, inangasan pa ang kalabaw ng Teresa. Santo Niño, may hawak ng bola, nag-iisip, ngunit walang maisip, dinribble ang bola, dribbling pa rin, iniwan ng Kobe ng Pinas, fake, fake uli, fake uli, pinasa kay Pamilaran, Pamilaran, nagpupumilit, pumasok, nakuha ng kalabaw ng Teresa, kalabaw ng Teresa, pinasa sa ilalim, pinasa kay Pamilaran, pinasa kay Mister Longbanks, hindi man lang tumama sa ring. Kobe ng Pinas at kalabaw ng Teresa, nagbabakbakan sa ilalim, akala mo hindi magkainuman mamaya. Rebound, talunan, puta na, automatic foul kay kalabaw ng Teresa.
Tinulak ano yun? Knockdown si Ere, yung tinulak. Replay, may replay, may replay. Boss, pakita mo. May replay. Knockdown si Ere, di ba?
Bakbakan ng pinakang madadaya. <laughs>
Knockdown na si Ere. Boss, knockdown si Ere. Sabay naman ang tawag, oh. Boss, review. Di ba? Wala ba, Je? Wala.
Nasa una si Jerry.
Kaya boss, review muna.
Ah, wala, wala review to.
Review mo.
<laughs>
Ah, Ginoo, magandang balita. May nangyayari na.
Pamilaran, fake. Pasto Santo Niño, fake din. Tinapon ng sabaw.
Ginagawa mo.
Naunahan ng hingi.
Kamay, kamay.
Naunahan kayo.
Okay, Lord. Bigayan lang, ha. Bigayan lang. Bigayan lang. Bigayan lang. Bigayan nagsabi niyan. Kamay lang.
Baka ng mga madadaya.
Nasa ere polo, tinabigyan kay Jeric.
Naunahan ng hingi.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
At habang nagbibideo ako, may nagkwento sa akin, pakinggan nyo.
Di parang Neb sa lilintog. May sinabi, may sinabihan, larong Bisaya kayo. <laughs> Yung kalaban, Bisaya pala. <laughs> Sabi ng kalaban, bakit Bisaya ako? <laughs> Ang laking tao pa naman.
Diba? Ang ganda ng maikling istorya niya. At dito nga guys ay tatapusin na ni Lutap ang laban na ito. Sa easy layup may kasama pang smile. At syempre hindi ako papayag na hindi makakabawi yung mga kakampi ko. Bale pangalawang laro na nga to, last to last. At dahil libre, tinira ko. Pinasok ko. Ang sarap pala.
Ah, sarap.